Para sa ano niyo to ah.
Magkano isang ito?
Ayos ah.
Wow.
Sayo ka, Tiko.
Ha?
Ibuka mo.
Picturean!
Ito na. <laughs> Oh, ang gagaling ah.
Bagong dating, panday.
Ayos ah. Pandiving bukas na palaban.
Tara ka dyan. Hindi mo lang, hindi mo. Kung sa pag siya
Eh, laban ka sa lamigan.
Ito ang sa'yo eh. Dito sa loob. Andito sa loob.
Siya papiliin mo sa kanya.
Hindi, yan, order niya yan. Green, blue,
Iba, siya iba.
Tig two thousand plus ang isa.
maroon.
Ang ganda ba ganito oh. Ganda nito ah.
Nagkaroon kami ng pera. Kung hindi kita kami, hindi magkakaroon ng pera.
Buti nga kayo may maniglao. Maniglao, tayo takot sa bangka.
Oo. Ay, hindi mag-akit sa bangka, mag-laot ka.
Eh, anong gusto mo design dito eh?
Mexi, ba, ay, Jen?
Maghanap pa ng maniglaot din.
Maliliit?
Hmm.
Oo, may liit yung ganun kuya.
<laughs> Kung nag-asawa ka, maglaot na lang.
Pag-asawa.
Hanapin mo.
Sarap sana yun.
Ano yan? Oh. Mainit yan pag sa dagat na.
Ano lang ganun siya.
Sabi niya, ma-order magkapag-order din siya.
Sino?
Si Joy. Kahit anong sana sa kanya, kahit yung ganyan lang.
La- large lang sa kanya, large.
Ay, maganda pala yan siya.
Medium lang, matangkad lang siya, payat man yun.
Large nga. Kasi ang medium yung ganyan lang ang height, katulad niyan.
Ay, ano nga siya, hindi naman sa katawan niya. Kung lakas ng katawan niya.
<laughs> Abotanding. Ah.
Mahaba man yan. Pag nasuot na, nainat man yan. Gaano man yan dito.
Sa iyo.
Init yan.
<laughs> Ganyan pala yan.
Katulad yan, kuya, oh, kay sa kanya three X L, kay Mingming two X L.
Ay, hindi ka na mapansin ng pating.
Yan.
Ang ganda. Hindi, eh, ano na natin sa likod.
Puta, nahirapan magsuot ito ah.
Doble kasi ang damit mo.
Maganda nga yan, kaya hindi ka pasukin ng tubig.
Yun na.
Laban ng barbaran.
Ayan. Ay, hindi, hindi ka napapasukin ng tubig ito.
Hindi ka pasukin, hindi, yung tubig kasi nakalamig.
Pawis lang. Ano to, oh?
Ay, ano, parang yelo.
Ito ano to, oh? Nakadikit. Nakadikit man siya. Yan, oh.
Tanggalin mo ngayon.
Ah, okay.
Hmm, picture naman. Huwag na, huwag huwag lang.
<laughs> Ang cute. <laughs>
May kay Miming, may tama na pa ako.
Dali, huwag nga picture.
Patingin. <laughs> Batman. <laughs> Batman ang putak. <laughs>
Kala mo yung big ano na ano eh.
Oh, tangina init.
Na? Para sa ano niyo to ah.
Magkano isang ito?
Ayos ah.
Kahit
Sayo ka, Tiko.
Ha?
Ibuka mo.
Picturean!
Ito na. <laughs> Oh, ang gagaling ah.
Bagong dating, panday.
Ayos ah. Pandiving bukas na palaban.
Tara ka dyan. Hindi mo lang, hindi mo. Kung sa pag siya
ito ang sa'yo eh.
Eh, laban ka sa lamigan.
Dito sa loob. Andito sa loob.
Siya papiliin mo sa kanya.
Hindi, yan, order niya yan. Green, blue,
Iba, siya iba.
Tig two thousand plus ang isa.
maroon.
Ang ganda ba ganito oh. Ganda nito hal.
Tapos laki namin na.
Hmm?
Kami namin eh.
Eh bakit yung sando? Yung kanino yung sando na yun?
Kala ko ano yun, di sipir. Di ba lang parang nasa sipir man yun, yung dito?
Dalawa sa kanya.
Yung sa iba?
Ito eh, ano daw?
Dugtong?
Ano daw? Hindi ko masyadong...
Sa kanya, dalawa oh. Pwede pa sando. Puta, ba't ito na lang sa'yo? Kunti na diferensya.
Damit?
two five, two four lang.
Pero okay na yun, no? Kasi ang ganda oh.
Kaya yun. Walang, walang ginagatas.
Isusuot siya. Dapat sinuot.